Walang pahinga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pagkatapos ng ASEAN Summit, pupunta naman siya sa Korea para sa APEC Economic Leaders Meeting. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Christian Bascones.
Hindi pa man natatapos ang 47 ASEAN Summit sa Malaysia, may nakatakdang pagpupulong naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gaganapin sa Republic of Korea. Ayon kay DFA spokesperson Angelica Escalona, isusulong ng Pangulo ang tatlong pangunahing sektor na tiyak na magpapalakas ng ekonomiya ng mga bansang miyembro ng APEC.
Strategy, because our goal is to establish an artificial intelligence-powered Philippines by 2028. Yung sinabi kanina na APEC
Una, ang pag-aaral ng demographic change o ang pagbabago ng mga demograpiko ng mga populasyon. Pangalawa, ang cultural creative industries kung saan inaasahang palalakasin ang ekonomiya ng mga bansa gamit ang pagkamalikhain at ang planong manguna sa pagtatatag ng artificial intelligence sa buong rehiyon.
Yung sinabi kanina na APEC Artificial Intelligence Initiative ng APEC, this is will help us, the Philippines, take an active part in shaping how AI is used across the region naman in ways that are innovation friendly, safe, transparent, and fair.
Hindi pa kinumpirma ng ahensya kung magkakaroon ng pagpupulong ang Pangulo kasama si US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping ukol sa mga ugnayan sa mga malalaking bansa na layong palakasin ang pakikipagkalakalan. Dadalo rin ang Pangulo sa mga pagpupulong kasama ang APEC Advisory Council o ABAC at iba pang mga top business executives sa iba't ibang bansa.
The meeting actually brings together business leaders and industry decision makers and innovators from the APEC member economies. And ang expected na i-discuss ng ating Pangulo is highlighting new technologies and economic integration.
Hindi tulad ng mga pagpupulong sa ASEAN Summit, nilinaw ng DFA na malabong pag-uusapan sa APEC ang mga isyu patungkol sa umiinit na tensyon sa West Philippine Sea dahil nakasentro lamang ito sa pagpapalakas ng ekonomiya ng mga miyembrong bansa. Ako si Christian Bascones ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.